Magandang araw, mga bata. Ako si Binibining Lency Caballero. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang paglalahad o expository, isa sa pinakamadalas gamitin sa apat na anyo ng pagpapahayag at paglalahad. Isa rin ito sa mga pangunahing sining ng komunikasyon na madalas ginagamit ng isang tao sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan at pakikipag-ugnayan sa kanyang kapwa. Naipapahayag niya ang kanyang mga saloobin sa pamamagitan nito. Ang paglalahad ay ginagamit sa pagpapaliwanag ng pamamaraan o proseso ng paggawa ng isang bagay at ng pagsasakatuparan ng isang layunin o simulain, pagbibigay ng direksyon at pagpapaliwanag ng mga hakbang. Natutugunan ng paglalahad ang mga tanong tungkol sa isang usapin. Sinasaklaw ng paglalahad ang malawak na bahagi ng sinusulat at binabasa ng isang tao. Ito ay anyo ng diskurso kung saan nagpapahayag ang isang tao ng mga idea, kaisipan at impormasyon na sakop ng kanyang kaalaman na inihanay sa isang maayos at malinaw na pamamaraan upang magkaroon ng bago at dagdag na kaalaman ang ibang tao.
Narito ang apat na katangian ng epektibong eksposisyon. Una ay ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman ang isang tao kaugnay ng paksa. Dito, makabubuo lamang ng isang mahusay na eksposisyon kung malawak at maituturing na may kalaliman ang saklaw ng kaalaman ng isang tao sa isang paksa. Pangalawa ay ang pagkakaroon ng kakayahang ihanay ang kaisipan. Dito, ang mahusay na organisasyon ay daan sa pag-unawa ng eksposisyon. Pangatlo ay ang kawalan ng pagkiling. Dito, nararapat na objektibo ang tagapagpahayag, kaya't kailangan taglay na magkaroon ng bukas na kaisipan upang tanggapin ang mga mahahalagang ideya kaugnay ng isang bagay, maging ito man ay taliwas sa sariling paniniwala. At ang panghuli ay ang mahalagang nagbabasa ang isang tao upang laging makalaka or makakuha ng mga impormasyon. Dito, mainam na maging magmasid dahil bukod sa mga aklat, ang mga kapaligiran ay kapupulutan ng mga impormasyon na mahalaga sa pang-araw-araw na pamumuhay.
Ang mahusay at epektibong paglalahad ay may limang pangunahing katangian. Una rito ang kalinawan, katiyakan, coherence at emphasis. Kalinawan, nangangahulugang madaling maunawaan ng mambabasa o tagapakinig ang mensahe. Katiyakan, nangangahulugan ang tagapagpahayag ay kumpiyansa sa kanyang mga pahayag. Pangatlo, ang coherence, nangangahulugan na maayos at lohikal ang daloy ng mga ideya. Pang-apat, ang emphasis, nangangahulugang binibigyang diin ang mahalagang punto at hindi nalulunod ang mambabasa o tagapakinig sa mga detalyeng hindi kailangan. Mayroong iba't ibang paraan na ginagamit sa epektibong paglalahad. Una rito ang pagbibigay ng definisyon. Ito ay karaniwang ginagamit sa mga aklat at iba pang sanggunian. Pangalawa rito ay ang pag-isa-isa o enumerasyon. Ang pagtalakay sa mga pangunahing paksa ay sinusundan ng pagbabanggit ng mga kaugnay na mahalagang ideya. Pangatlo rito ang pagsunod-sunod o order. Ang mga kaisipan ay inaayos mula sa panimula hanggang sa pagtatapos ng akda. Pang-apat, ang paghahambing at pagkokontrast. Ito ay dalawang magkahiwalay na pamamaraan na maaaring magamit na magkasama. Sa paghahambing, sa pagpapakita ng mga katangian, kahinaan at kalakasan ng isang bagay. Sa pagkokontrast, sa pagpapakita ng mga pagkakaiba ng mga bagay. Pang-apat ay ang problema at solusyon. Ang pagtalakay sa isang problema ay sinusundan ng paglalahad ng mga solusyon. At ang huli ay ang sanhi at bunga. Ang pagtalakay ng isang pangyayari ay sinusundan ng paglalahad ng mga bunga nito. Ang bawat pamamaraan ay may sariling lakas at kahinaan, at ang pinaka-epektibong pamamaraan ay depende sa paksa at sa layunin ng mga tagapahayag o nagpapahayag.